Mga kabusing, agahan tayo ng gagamba ngayon kasi walang ulan. Ayun, may malaki nang yung buwan natin ngayon. Walang ulan mga kabusing, kaya pumunta ako dito. Natuloy na. Hahanap tayo mga kabusing, kasama ko pa rin si Bayaw. At samahan nyo kami mga kabusing sa paghanap ng gagamba dito lang. Okay. Maraming salamat. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Dito lang sa bayabas. Ayan. Tumakbo siya dito sa ilalim. Ayun ang gagamba mga kabusing. Nasa ilalim. Ayan. Gandang gagamba. Kita natin dito. Hindi pa siya nagbabahay mga kabusing. Ayun, ang gagamba. Naabutan natin yun. Ito yung mga sapot niya mga kabusing. Punta diyan. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Tingnan natin kung malaki na ba siya mga kabusing. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Oh. Yan. Nasa talikod tayo. Palagi na lang tayo nasa likod. Tingnan natin kung malaki na ba siya mga kabusing. Saan ba tayo dadaan dito? Ayan. Tingnan natin. Ayun, ang gagamba oh mga kabusing. Ayan. Hirap pag nasa ano tayo. Ayan, malaki na siya mga kabusing. Black Panther na naman. Ayan, dito. Kunin natin mga kabusing. Ito yung bahay niya oh, mga kabusing. Okay. Hello mga kabusing. May nahanap na tayo dito. Mahangin lang sa spot namin mga kabusing. Yun ang gagamba. Nasa taas mga kabusing.
Mataas pa rin. Yan, hirap tayo. Paano natin tingnan yan? Dito na lang. Oops. Ayun. Yun. Gandang gagamba mga kabusing. Black Panther na naman. Ayun oh, dito lang sa Hagonoy na tuyo. Magandang Black Panther. Ayan, nasa taas. Hangin lang dito mga kabusing. Ayan, tumakbo. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayo ditong gagamba. Yun, sapot niya. Hindi siya nagbabahay mga kabusing. Oh. Yan, nasa ilalim. Gandang gagamba. Dito lang mga kabusing sa mahangin na spot. Ayan. Tigre siya mga kabusing. Oh. Magandang tigre. Ayan. Kukunin natin mga kabusing. Yan, gandang tigre yan oh. Yan, pulang-pula pa yung mga galamay niya. Okay. Mahangin kasi dito sa spot namin mga kabusing, kaya yung mga gagamba hindi nagbabahay oh. Dito siya mga kabusing. Ayan, nakita ko. Yan, kunin natin yan. Okay. Hello mga kabusing, pauwi na kami. Kunti lang nakuha namin mga kabusing kasi mahangin sa spot namin mga kabusing. Okay na to para pang upload natin. At saka paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like and share, comment at yung bell mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin mga kabusing. Pauwi na kami. At yung mga bagong subscriber natin, maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa sa pag-support sa channel natin. Okay mga kabusing, maraming salamat.